Dala blicky nakaipit dun sa hawak dubi pusi tas nakapi. Double cups ako di lang to sum. Yeah, yeah, yeah. Dala blicky nakaipit dun sa brief. Ha, hawak dubi pusi tas nakapikit. Ha, double cups ako din lang to sumisip. Ha, twenty-eight gramo tapos naka-zip. Ha, pagbaba nakangarat sa iyong muka. Sa dun sa tunog ko lahat napapadapa. A K forty-seven pagkasa. Sinampulan na namin yung mga asal daga. Yung pusi nababasa pag ako na bumayo. Paghipa ko dun sa blunt bigla napapatayo. Dun sa aking inuupuan tapos biglang lalayo. Tapos hihipak sagad ako lang dito patago. Sumasabay na gang ko hindi napapatangay. Sumasabay sa amin nila muta kinamay. Karibo lumilitaw sa amin di sila sanay. Pag di ka kilala bawal sa amin makisabay. Dala blicky nakaipit dun sa brief. Ha, hawak dubi pusi tas nakapikit. Ha, double cups ako din lang to sumisip. Ha, twenty-eight gramo tapos nakazip.
Yeah, yeah.
Ha,
twenty-eight gramo tapos nakazip. Kanta namin babayo pagkapasok ko ng whip. Sa sa iyong mukha pag kinasa ko na yung blick. forty-five ay nasa hip, puputok kapag may snitch. Bitch. Tablado ka kung gusto mo lang makihitch. Mga nagtangkang sumubok iniiwan lang sa ditch. Paglabas ko sa kalsada sa gatilyo nakagrip. Ratrat sa akin mga token sa maubos na yung clip. Pag kami nag-iingay di sila makasabay. Ngarat sa iyong mukha to sa bigat ng bawat lines. Mga bitches sobrang fine, sa aking kwarto naghimay. Mali dubi tas codeine na nakahalo na sa Sprite. Rating eight Louis Vuitton, sobrang steezy. Sagasaan pag humarang ka kay sleazy. Merong dubi na dala na sobrang sticky. Pull up sa iyong city, nakadikis, puro mili, dala blicky.
dala blicky nakaipit dun sa brief. Ha, hawak dubi pusi tas nakapikit. Ha, double cups ako din lang to sumisip. Ha, twenty-eight gramo tapos nakazip. Ha, dala blicky nakaipit dun sa brief. Ha, hawak dubi pusi tas nakapikit. Ha, double cups ako din lang to sumisip. Ha, twenty-eight gramo tapos nakazip. Ha.